Expired na ba yan? April twenty eleven pa. Yun o, two thousand twelve na naman.
Kada delivery nila, doon pa lang sila nag-change ng expiration. That's why it's positive na on this place, lahat talaga expired.
They're being torn. This one.
What do you mean torn?
Torn. Ripped off.
Answer my question. How about how you gonna label the two kilo? Answer!
You came to my office and we entertained you.
We come to speak with you, not to record or...
I could, I, I, I could, I could have said, I could have said no.
Please tell him to stop recording because he has this bad habit, please. Even with my attorney.
Don't be like, piss me off, because I can be pissed off easily, and I can tell you, get the f out of my office right now. You don't know who, who the f I am. I, my, my language is very clear. Don't you don't yell at my people. You understand?
Nag-ugat ang lahat na ito sa reklamong ipinarating sa BITAG ng kanilang mga empleyado. Importer-distributor ng mga processed food products mula sa bansang Italy, Turkey at Spain ang kumpanyang inarereklamo. Ibinebenta ang kanilang mga produkto sa mga specialty restaurants, kabilang ng isa sa mga five-star hotel, hindi lang sa Metro Manila, maging sa Visayas at Mindanao. Sa impormasyong ipinabot ng mga nagrereklamong empleyado sa BITAG, nakatambak ang mga imported na produkto sa loob ng kanilang warehouse na matatagpuan sa lungsod ng Makati. Sa dami ng mga produktong ibinabagsak sa kanilang warehouse, hindi na agad na ibebenta ang mga naunang stock ng mga imported processed food products. Ang resulta, naiipon ang mga produktong halos malapit na ang expiration date.
Kaya nagkakaroon ng expiration, sobrang dami nilang mag-order. And hindi nila kayang i-ano na, i-dispose dahil nga sobrang laki ng puhunan nila doon.
Sa sobrang dami ng items nila, hindi nauubos kagad, naabutan ng date expiration. Kaya pag may umorder na customer, binubura namin yun.
Ayon sa mga empleyado, may sistema at pamamaraan ang kanilang pagbubura sa mga expired na mga produkto at pinapalitan daw ito ng bagong expiration date.
Automatic na yung pagdating sa oras na alas kwatro, alam na namin yung an- kung ano ang gagawin. Binubura namin yun at saka tinatatakan. At saka yung iba naman, Nilalagyan ng sticker.
Meron doong uh, deceit o misrepresentation sa buying public o sa consumer. Dahil pinapalabas nila na itong produkto na ito ay hindi pa expired, pero as a matter of fact, expired na. Doon lang sa labeling mismo na nagpalit sila ng expiration date, may fraud doon because yung elements ng deceit saka damage ay present.
May mga unethical, dishonest, hindi maayos na negosyante, hindi nila gusto i- i-accept yung loss. Pinapasa nila yung problema nila sa customer, mali yon.
Ayon kay Lea, kapag ibinabalik ng mga kliyente, pinapalitan lang ito ng bago upang makaiwas sa reklamo.
Tinatry muna nilang i-push kung pwede pa to. Pero pag nag-complain si customer, pinapalitan nila nung bago. Re-replace nila yung product pag binalik sa kanila. So wala nang complaint tong si customer. Kasi kaya naman nila lusutan lahat eh. Nilulusutan talaga nila.
Kasi minsan may mga manloloko dyan na kung makalusot isang beses, makalusot pangalawang beses, siguro gagawin nila, sorry ah, papalitan na natin ng bagong produkto. Hindi pwedeng ganyan. Dapat may parusa yan.
We should also look doon sa concern ng ating mga ano, mga consumers, lalo na buying public. Kung may makalusot na isa, di ba? May, yun mahirap.
Para patunayan ang kanilang sumbong sa BITAG, isang video footage ang ibinigay nila sa BITAG. Sa videong ito, gamit ang acetone na panglinis ng mga kuko, makikita ang aktual na pagbubura ng mga expiration dates ng mga bodegero, kung saan pinapalitan ng panibagong expiration date ang pakete ng mga food items. Dalawang paraan ang ginagawa ng kanilang mga bodegero para palitan ang expiration dates sa mga processed food products na kanilang ibinebenta.
Yung una, ginagamitan ng acetone at saka dinidikitan ng sticker. Yung isa naman, tinatatakan. Pagkabura ng expiration, meron kaming pantatak.
Hindi na kami inuutosan yan ang gawin yung date expiration dahil alam na po namin yon kung paano namin gawin.
Alam nilang mali yung ginagawa nila pero wala silang choice dahil kailangan nilang trabaho, kailangan nilang sumahod.
Sa surveillance video na ito, makikita sa kaliwa ang orihinal na pakete. Ang expiration date, February twenty-two, two thousand eleven. Matapos palitan ang buong packaging label, May fifteen, two thousand twelve na ang expiration date. Gamit ang isang computer at printer, nakakapag-imprenta ng bagong label ang mga empleyado kaya naman tagumpay ang kanilang operasyon. Nag-ugat ang pagbubunyag ng panloloko ng kumpanyang ito dahil sa tatlong araw ng pagkakakulong ng kanilang cashier na si Lea sa Central Police Station sa Makati.
Inakusahan si Lea ng nagmamay-ari ng pagdidispalko ng mahigit isang milyong piso.
Wala man lang ako kalaban-laban, ganun-ganun na lang yun. Wala akong kasalanan eh. Bakit ganun? Porke ba may pera sila, kaya na nilang gawin sa akin to? Parang gusto ko talaga magpakamatay kasi sira yung buhay ko eh. Yun naman yung unang concern ko, linisin yung pangalan ko.
Tumistigo ang driver ng kumpanya laban kay Lea matapos siyang sapilitang papirmahin ng isang dokumentong magdidiin kay Lea. Subalit sa bandang huli, ikinanta ni Raul ang buong katotohanan.
Pinilit po nila ako, sir, na pumirma sa dokumento labag sa kalooban ko na magdiin sa isang taong alam kong wala namang kasalanan. Pinilit ako nila ni Dilip tsaka ni Bator.
Ang finance manager na si Dorotea June Martinez ang itinuturo ng accountant na si Sheen, na umano'y naglalabas ng pera sa bangko na walang vouchers. Si Lea ang lumalabas na fall guy.
Tinatanong ko lang siya pagdating ng end of the month dahil nagbabank recon ako na may mga lumalabas na cheque na walang voucher. Doon ko kino-confirm sa kanya na sinasabi niya, gawan mo ng voucher yan, i-charge mo na lang kay Mister Sinan Batur. Ang nakikita kong mali niya, kung pagdating sa accounting, wala siyang sistema. And then, uh, mayroon kaming linalapit sa kanya na mga problema na, na dapat bigyan niya agad ng aksyon, hindi niya binibigyan agad ng aksyon.
Kasi kung ang kumpanya hindi maayos ang sistema, hindi sila strikto, magulo. Kung magulo, tentasyon yun eh. Matetempt yung mga tao na magnakaw o pag makanakaw ng konti, maliit lang, tapos di mapansin, di mahuli, lumalaki yung mga pagnanakaw. Mga boss nila may kasalanan din. Wala silang check and balance, hindi sila magaling sa auditing, accounting.
Dahil sa konsensya at simpatya sa pagkakakulong sa dati nilang kasamahang si Lea, ibinulgar na ng mga empleyado ang kalokohan ng inarereklamong pinagtatrabaho ng kumpanyang importer-distributor.
Minsan may nagsasabi na pinalitan mo na yata expiration yan eh. Tapos yung iba, may lumalabas na sa lata. Kasi ang ginagawa doon, pinapakuan, binubutasan, tapos nilalagyan ng pandikit. Kasi ang lata, ang ano, pag expired na, lumulubo siya. Kaya ang ginagawa namin, pinapakuan, ano ng pako na maliliit para sumingaw. Tapos yung isa pa yung sa Angus beef na sinasabi nila na galing daw ng Australia, pero ang totoo, galing ng Valenzuela.
Pagdating po ng hapon, tumutulong po kami sa warehouse sa pag-prepare ng items, order ng customer, at binubura namin yung sa cheeses tsaka chorizo na date expiration na luma at papalitan namin ng bago.
Para patunayan ang kanilang sumbong tungkol sa pagdidispatcha ng mga produktong expired at bago na ibinebenta sa mga kilalang hotel at restaurants, sinundan ng BITAG ang delivery van ng kumpanya.
Yung ano, yung mga dinideliver nila talaga, hindi naman halos lahat expired. Hinahalo-halo nila din yun. May expired, may hindi. Oo, para hindi naman, hindi mahalata nung ano yung product nila.
Ayon sa Food and Drug Administration or F D A, delikado ang pagbebenta ng mga expired na produkto sa merkado.
Merong consequence of food poisoning. Kadalasan, ma- mauuwi ito sa diarrhea o mga stomach infection. Uh, it could lead to death kapag hindi ito naagapan, lalo na kapag uh, may mga underlying uh, disease yung makakakain nito at yung mga bata, yung weak, weak ang mga immune systems nila.
Nagbigay ng ilang tips ang Nutrition Council of the Philippines para malaman ang mga expired na produkto.
Pwede mong malaman sa amoy. Pagka medyo na kakaibang amoy, alam mo, medyo bulok na yung pagkain na yun, hindi na siya fit for consumption. Minsan, nagdi-discolor din siya. Halimbawa, yung mga sauces, masyadong dark na ang color niya, imbis na bright red, ganon. Eh, titingnan mo na lang yung kanyang color, taste, at saka yung kanyang uh, texture.
Sa ilalim ng Consumer Act of the Philippines, mahigpit na ipinagbabawal ang tampering at pagbebenta ng expired food products.
Una-una yung tampering ng expiration date, eh bawal po ito. It's a clear um, violation of the law ng Consumer Act at saka especially din doon sa Republic Act three seven two zero, yung Food, Drug, Devices and Cosmetic Act, na inamend na po ng uh, Republic Act nine seven eleven. Ito po yung bagong batas na F D A Act of two thousand nine.
Hindi na nag-aksaya ng panahon ang BITAG kasama ang City Health and Sanitation Division, Business Permit and Licensing Office at Makati City Veterinary Office. Maging ang National Meat Inspection Service ng National Capital Region, kilos prontong pinagplanuhan at pinag-usapan ang gagawing pagbisita sa negosyong pagmamayari ng isang Turkish national. Sa bukana ng warehouse ng inarereklamong kumpanya, agad hinanapan ng mga taga Makati City Hall ng kaukulang permit ang nasabing warehouse. Sinuri ng mga inspektor ang mga food labels ng kanilang mga produkto sa loob mismo ng warehouse.
Ah, ito. January twenty-five.
Dito, sunod-sunod nang nakita ang mga produktong pagkain na dapat sana ay matagal nang ipinatapon. Ang bodega at chiller ng inarereklamong warehouse tambak ng ilang mga expired food items.
Nakasama. Kristo.
Tama.
Expired.
Sir, these are all expired. These had expired last uh, August fifteenth, twenty eleven. So these are all for... Uh...
Naglibot din sa retail store ang National Meat Inspection Service ng National Capital Region upang punahin ng mga mali sa loob ng kanilang negosyo.
Hindi natin alam kung intentionally binura.
Sausage.
Yung queen sausage na yun, na uh, best
Best before.
Ba't pare-parehas na nga wala ang best before date niya, miss? Putol ng best before date niya. Pero dapat naka-indicate yan yung expiration date nito.
Ano okay. Po kasi yan, sir, kapag yung tinitinda na po namin?
Habang pinapansin ng mga inspektor ang ibang kinakalawang na delatang produkto sa kanilang warehouse, may depensa kaagad ang may-ari ng kumpanya.
That one, uh, if you're looking at it, that one, th- those are already damaged product from the rain. As you can see that on the ceiling.
Nang magtanong din ang isang taga-sanitation division kung saan ang kanilang disposal.
The place that we dispose, we have a site, uh, it's a blue door that we put them, and in the morning when he passes the truck, six thirty, we give them out automatically.
Every day?
Every day. Every single day, whatever is for disposal, we have.
Starting when? Since you said every day you are discarding uh, the expired canned goods.
mm-hmm. Mm-hmm.
How come that's two thousand ten? But still, the cans, the expired cans is still there.
Because Probably order has not come for that.
And you know
when it's coming an order, we dispose immediately.
There's a proper procedure of disposing.
At nang magbigay na ng paalaala ang inspektor sa tamang disposal, agad dumipensa ang operations manager.
Ah, so maybe before, when you finish, you can go to the barangay to see my twenty complaints that your garbage is not passing, and I have to scare the guys that I will put on the mayor office all my expired items. So better uh, you were for your in-house, no problem.
Dahil sa sunod-sunod na pag-uusisa, pagtatanong ng mga opisyal at inspektor, nabaling ang atensyon ng mga opisyal ng inarereklamong kumpanya sa pagdodokumento ng BITAG.
We would like to know what is your...
I told you that this is not in our area.
At nang magsimulang kunin ng BITAG ang panig ng mga namamahala dito, itinanggi ng operations sa sales manager ang bidyong ipinanood sa kanila.
I don't really have a knowledge about that. I am not the owner, I'm an employee. Why you don't answer it?
Sir, how about the...
Answer the man, answer my question.
How about
how you gonna label the two kilo? Answer!
Dahil unti-unti na nagiging mainit ang sitwasyon, pumayag ng lumabas pansamantala ang grupo ng BITAG ng hiniling ng may-ari at ng kanilang dumating na abogado.
What is this? Is this about sanitary permit or what?
She's my attorney and uh, whatever and who is it?
Okay, and?
And that's conducting. Uh,
Why is there a T V?
I don't know.
They have a permit from the mayor.
No, could you please uh, put it off, you know?
Please, uh, so we can talk properly.
Because you never look at it.
I don't want media hype on this.
Dito nagkaroon ng pribadong pag-uusap ang mga taga Makati City Hall at management ng warehouse. Matapos ang ilang minuto, agad ipinagutos ng mga otoridad ang pagkukumpiska at pagpapatapon ng mga bulok at expired na produkto sa loob ng warehouse.
Talikod lang.
Ilang araw matapos ang inspeksyon ng Makati City Hall sa inarereklamong warehouse, sumulpot sa BITAG Headquarters ang namamahalang banyaga. Sa loob mismo ng Executive Office, nagawang harap-harapan duruhin ang isa sa mga BITAG staff nang makitang naka-on ang aming kamera.
Can you please tell him to stop recording because he has this bad habit, please? Even with my attorney.
Naniniguro lang ang BITAG na dokumentado ang lahat sa video sa kapakanan ng magkabilang panig.
Listen, listen carefully.
Mm-hmm.
With due respect, sir, you're in my office. Don't, don't be an and I can tell you, get the out of my office right now. So level with me. You don't know who I am. I, my, my language is very clear. Don't me. All right? Just don't with me. You don't yell at my people. You understand?
Mm-hmm.
These are journalists. You're a foreigner. So don't you ever try to act like you're somebody in this country, man. Let me level with you.
Yeah.
You probably don't know who I am, and I don't I don't care about you. If you come to my office because you want to talk to me, talk to me nice.
Kinabukasan, ilan sa mga empleyado ng inarereklamong warehouse dumulog sa tanggapan ng BITAG. Ito'y upang makausap ang isa sa mga stockholder ng nasabing warehouse na si Dilip. Hindi makapaniwala si Dilip sa mga ibinulgar ng mga empleyado patungkol sa mga expired na produktong pinapalitan lang nila ang expiration date. Nangako si Dilip na isasama niya ang may-ari sa BITAG headquarters para maayos na ang gulo. Kinabukasan, dumating na ang may-ari na si Sinan Batur kasama si Dilip sa BITAG headquarters. Subalit, sa halip na pakinggan ng mga empleyado, pinasinungalingan nito ang mga sumbong kahit na nahulog na sa BITAG ang pamamaraan ng kanilang panloloko. Narito ang mga babala ng eksperto laban sa mga expired processed food products.
Eh, huwag tayong magpaloko sa mga negosyanteng alanganin ng ang mga moralidad. Kailangan magsumbong na. Hindi pwedeng palampasin yan. Challenge ito sa gobyerno. Pag may maraming nangyayaring ganyan, ibig sabihin, may mga tao sa gobyerno hindi ginagawa trabaho nila.
Sa mga uh, distributor or sellers ng mga iba't ibang food products, um, iwasan po natin yung magbenta pa tayo ng alam naman natin na lagpas na siya sa kanyang uh, peak quality. Sa lahat ng mga consumer, maging mapanuri po tayo sa mga binibili nating pagkain.